What's up, what's up mga chay, mga mamitas, mga mamitos ko diyan all over the universe. Ayan ang aking simpleng menu. Niluto ni Inday Bisdak. Nag-steam egg ako, mga chay. Ayan ang aking steam eggs. O, di ba? Mikos-mikos na si Inday Bisaya, mga chay. Ayan, nilagyan ko yan ng water. At saka sinala ko pa yan para magiging maganda ang kanyang texture, mga chay. Mamitas, mamitas. O, di ba? At nilagyan ko ng, alam mo na yan kung anong nilagay ko. Mas masarap sana kung may cheese nut ito. Kasi para crispy pa, kasi wala akong cheese nut. Kaya para-paraan na lang, mga chay, ang aking dinner for today. Save na naman ang aking araw sa ngayon. At ito ang aking ladies finger. Ayan o. Nakita ko to sa luto ni Chay Gloria. Hindi lang ako sure kung ano. Kaya nakakuha ako ng ideya. Thank you, Chay Gloria. Ang babaeng walang pahinga. Thanks, Chay. Ayan na, Chay, oh, with chili. Masarap daw sabi ni Bossing Master. Favorite niya kasi yung okra. Pwede nga i-steam ko lang eh. O di kaya i-microwave lang. Tapos gusto niya lagyan ng kunting asin lang. Tapos crispy. Yan ang gusto niya. Mga okra, yung mga... Ayan ang aking... Alam niyo na yan kung ano yan, oh. Nilagyan ko ng chili sa gitna. <laughs> Ayan, ang sarap oh. Nagustuhan ko talaga yung okra ko. Ang aking ladies finger, mga chay. Thanks, Team Kapatid, Team Billy Girl. Under Joseph Arcabado, Personal Vlog, and Team Billy Girl ng Hong Kong. Thank you so much.